Pinabarangay ang hairstylist ng kanyang client. Bakit kaya? Oh no! Alamin natin yan dito sa video ito, mga sis! Hi mga sis! Another day, another hair transformation na naman ang ating gagawin. At the same time, meron tayong pag-uusapan doon sa hairstylist na pinabarangay daw ng kanyang client. Alright mga sis, before anything else, uh, discuss ko muna sa inyo itong ating client's hair. Bali, na-reband ko to siya last year at kung makikita nyo, straight pa naman yung dating reband natin. At the same time, yung kanyang regrowth talaga is medyo buhaghag or medyo may pagkakulot talaga siya. So ayan yung buhok ng ating client na yan na nireband last year. Kung mapapansin nyo, yung before ng kanyang hair talagang dry na dry, damage dahil meron niyang highlights. Din ang ginawa ko dyan is reband at kinulayan ko ng medium brown hair color at At nandyan din yung kanyang after wash result na sobrang ganda pa rin ng kanyang hair kahit na napaliguan na. At ito na nga ngayon ang buhok ng ating client after eight months simula nung nareband natin siya. Alright mga sis, so after natin ma-analyze at ma-prepare yung buhok ng ating client, nga nag-start na tayo sa pag-a-apply ng ating rebonding cream number one. And by the way, ang gamit ko dito na hair rebonding solution is yung ating U-Bond Technology by Alpha eight Corporation. At dahil nga umusbong na yung mga new growth hair ng ating client na medyo kulot, so yun ang ating main focus sa ating application ngayon ng ating rebonding cream number one. And after application ng rebonding cream one sa new growth hair ng ating client, ililive muna natin ito for about thirty minutes. Then afterwards, magre-recheck tayo or i-check natin yung buhok ng ating client kung nag-develop na ba or yung tinatawag natin kung luto na ba yung uh, hair strands ng ating client. At makalipas nga dyan ang thirty minutes ay nag-rechecking tayo at nag-reapplication na rin mga sis para ma-make sure lang talaga natin na lahat ng parts ng kanyang hair is na-applyan ng mabuti ng ating rebonding cream number one. At bumalik naman tayo doon sa issue ng hairstylist na pinabarangay ng kanyang client, mga sis. Ang eksena kasi noon mga sis, yung client is previously rebonded at meron na rin siyang regrowth, parang ganito sa ginagawa natin mga sis. Ang ginawa kasi ng hairstylist is yung regrowth lang yung kanyang inaplayan ng rebonding cream number one. Nagreklamo ang client dahil kalahati lang daw ng kanyang buhok ang nireband. Yung pinaka-regrowth lang din, yung dating rebonded hair ay hindi daw inaplayan ng rebonding cream number one. Ganito kasi yon mga madam. Case-to-case basis po talaga yan. Kahit ako, dito sa client natin, regrowth lang din po yung inaplayan ko ng rebonding cream number one. Hindi ko na po inaplayan ng rebonding cream one yung dating rebonded hair niya ng pang-reband dahil po yan ay maganda pa naman at straight pa. At isa pa po, kaya hindi ko na siya inaplayan ng rebonding cream one yung dating rebonded hair dahil nakita nyo naman yung previous hair niya bago natin ni-reband na sobrang damage at dry talaga. Kasi pag inaplayan ko ulit yan ng rebonding cream one yung dating rebonded hair niya, malaki yung possibility na bumuhaghag yan Or worst, mag-dry up or madamage siya kasi nga dating damage na yan. Kapag maganda pa naman yung dating rebonded hair natin, ang magtatrabaho na lang yan para gumanda ulit is iti-treatment or idadaan natin siya sa hair treatment. Kapag mga ganyang cases ng hair, mga sis or mga madam, kapag maganda pa naman yung dating rebonded hair, so ang main focus talaga ng application ng rebonding cream one is yung regrowth. Then kapag ako nagbabanlaw na, pinapadaanan ko na lang sa shampoo bed or shampoo bowl yung dating rebonded hair, pero saglitan lang din, saka uh, banlaw ng husto or binabanlawan na siya kaagad. And regarding naman doon sa hairstylist na pinabarangay, ang sabi naman niya, maganda naman daw yung naging result ng kanyang rebond. Straight naman yung uh, regrowth na nirebond niya. At the same time, yung rebonded hair niya is still maganda pa din. Ang ini-insist lang ng client is bakit kalahati lang daw yung nirebond. Unlike doon sa mga dating pinarebondan daw niya sa mga salon is buo daw yung application. Syempre, case to case basis naman yan, mga madam, at uh, depende rin yan sa hairstylist yung knowledge nila kung Uh, syempre, ina-analyze naman nila ng mabuti kung ano yung best para sa inyong mga buhok. Pero bakit kailangan pa ipabarangay kung naging maayos naman yung naging outcome ng rebond sa kanya? Pag mga ganong eksena, pwede namang idaan sa magandang usapan. Bakit kailangan pang idaan sa barangay? Charis. Yun pala, gusto lang din pala magpa-refund nung client dahil kalahati lang daw ng buhok niya yung na-rebond. Walang ganon, mga madam. Syempre, trinabaho din niya ng buo. In-applyan ng Uh, treatment yung hair nyo kahit nakalahati lang yung in-applyan ng rebonding cream. Number one, and the same time, whole process din naman ang ginawa doon. At kung naging maganda naman ang naging result sa rebond mo, bakit kailangan pang umabot sa barangay? Pwede naman pag-usapan. Sabot-sabot na lang ba? Charis. Alright mga sis, so ito na yung naging final outcome sa ginawa nating regrowth, rebond plus uh, sixteen straight treatment with collagen sealer. So ito na yung naging outcome. Smooth na ulit siya, shiny, and same time straight na pati yung roots, no? Then ito naman yung naging uh, ating client's feedback and after wash result na sinend sa atin ng ating client. And that's it for this video. What do you think, guys? Lalong-lalo na dun sa client na nagpabarangay. Anong masasabi nyo? Comment your thought below. And that's it for this video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!